Ayun, oh. <laughs> Good morning. Nakalimutan ko na naman na ako nga pala ay vlogger. <laughs> Ayun, oh. Nagpapiling ako ng saging na hinog na, oh. Ayan. Sinong may gusto ng saging? Wait lang, ha. Diyan kayo, ha. Samahan niyo ako. Kahit ko konti na yung pipilingin ko. Okay, ayan pa. Uhu. Ayun, oh, medyo lumambot na yung ilalim sa kakapatong. Okay, I'm done. You know, you know. Jesus. Oh, ayan na. Uhuy! Ang gaganda ng saging, oh. Magandang laman yan. Na-testing ko na yan. Hindi yan bulok. Hindi yan sira. Wait lang, ha. Meron pa. Ayan, weirdo, oh. Oops, yan. Ang mahiwagang box. Oh, alam na this. Pag nakita tong box na to, ha, wag na magpatumpik-tumpik pa. <laughs> Saging yan. Ilalagay ko dito sa box para mas madali siyang mahinog. Pero palagay ko ito mahihinog na talaga. Promise. <laughs> Ayan, oh.
Umayos ka, umayos ka. Oh. Malapit na yang mahinog talaga. Oops. Yun. Okay, I'm done. Sasara ko na lang to at ipapasok ko dun sa loob, hindi na dito. Sa labas kasi nakakalimutan. <laughs> Hey, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye! Yun na. <laughs> Sabi ko bye-bye na eh. Ayan, ako'y namili ng dalawang piling. At dadalhin ko doon sa suki ko sa palengke. Kasi sila, wala silang pagtaniman ng ganito. Si Ate Say, Ate Say. Yero. <laughs> Malalaki naman to eh. Oh, hindi pa masyadong hinog siya. Hindi ko ibinigay sa kanya yung hinog na hinog na. Yung mas hinog na. Kasi mamaya pa niya maluluto. Oh. Diba? Dadalhin ko sa kanya yan. At eto, uy, kasi maliit na ano lang to eh. Taran! O, di ba? Ang ganda! Sarap! Sarap, sarap! <laughs> Kalain mo yon. O, kala nyo, ha? Eh, di nakapagsaging si Tita Au. <laughs> Sarap. Sarap, sarap. Meron ng buko. <laughs> Sir Jerry Stoy TV, good morning po. <laughs> Short video na. <laughs> Short video lang to. Yeah, good morning. Good morning. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na talaga. Bye-bye. <laughs>